Budget ngayon ng DPWH para sa 2026 ikinagulat ng marami. Umani ng samot sa ring reaksyon mula sa mga Pilipino ang budget ng DPWH para sa 2026. Ayun sa kanila, tila sobrang kapal naman daw ng DPWH at ganito kalaki ang kanilang budget. Hanggang ngayon ay mainit pa ring usapin ang kinakaharap na kontrobersya ng Department of Public Works and Highways. Matapos mabunyag ang umano'y anomalya sa flood control projects, ang ahensya ay paulit-ulit na binibastos sa di umano'y labis na singil, irregularidad sa bidding. At mga alegasyon may kumikita mula sa pondong dapat sanay nakalaan sa mga proyekto laban sa pagbaha. Dahil dito, nagbitiw si dating DPWH Secretary Manuel Bonoan matapos lumakas ang panawagang bumaba siya sa pwesto. Pumalit naman bilang bagong pinuno ng kagawaran si Vince Dizon dating kalihim ng Department of Transportation, na agad nagpakita ng matinding aksyon. Isa sa kanyang unang hakbang ay ang pagpapatupad ng courtesy resignation para sa lahat ng undersecretaries, assistant secretary, division head, at district engineer sa buong bansa. Ipinahayag din niyang kanyang bubuwagan ng Internal Investigation Committee ng ahensya, na dati binabatikos dahil umano sa pagiging mabagal at kulang sa resulta. Samantala, nag-utos si Pangulong Bongbong Marcos ng isang malawakang sweepong review ng panukalang budget ng DPWH para sa 2026. Kasabay ng ginagawang deliberasyon sa Kongreso, agad na nakipagtulungan si Dizon at ang Department of Budget and Management upang repusuhin ang nasabing panukalang pondo. Ayon sa ulat, umaabot sa 881.3 bilyon ang orihinal na hinihingi ng DPWH para sa susunod na taon. Malaking bahagi nito ay para sa mga flood control projects na matagal ng sentro ng mga kontrobersya. Matapos ang masusing pagsusuri, inanunsyo ni Secretary Dizon ang isang desisyong ikinagulat ng marami. Bawasan ng 200,055 bilyon ang nakalaan sana para sa flood control. Dahil dito, bumaba sa 625.8 bilyon ang kabuoang panukalang budget ng DPWH para sa 2026, katumbas ng halos 29% na bawas. Sa isang liham na ipinadala kay House Speaker Martin Romualdez, sinabi ni Dizon na ang natapyas na pondo ay maaaring i-relocate sa mas mahahalagang sektor tulad ng healthcare, edukasyon, agrikultura, information technology, at social welfare. Gayunpaman, maraming netizens at ordinaryong mamamayan ang nagsabing kahit na bawasan na ang budget Masyado pa rin itong malaki kung ikukumpara sa laki ng mga isyo ng korupsyon na nasangkot ang ahensya. Panawagan ng ilan, hindi lamang dapat bawasan ang pondo kundi dapat ding bawiin ang mga nakurakot. At iyon ang gamitin para sa pagpapatayo at pagpapaayos ng mga bagong flood control projects. At iba pang infrastruktura na agad nasira o substandard ang pagkakagawa.